Kamakailan lang nagkaroon ng balita
tungkol sa dalawang magnanakaw
na nanloob ng bahay. Kahapon lamang May 14, 2024,
nagkaroon na naman ng pagnanakaw sa apat na bahay.
Isang matandang babae ang pinasok sa loob ng bahay
sa lugar Minami Aizu Town, Fukushima Prefecture.
Iginapos ang mga kamay ng babae na mag-isang nakatira sa bahay at ito ay ninakawan ng halagang isang lapad at agad tumakas ang dalawang salarin. Nagtamo ng bahagyang sugat sa kamay ang babae na biktima. Ang pagnanakaw ay naganap sa bulubundukin sa rehiyon ng Tochigi, Nagano at Gunma. Ang matandang biktima na 60 years old ay binalutan ng tape sa kamay. Pagkatakas ng dalawang magnanakaw, tinanggal ng matanda ang tape sa kamay at tumawag ng pulis. Ayon sa matanda, ang dalawang magnanakaw ay hindi gaano sanay maghapon o magsalita ng Japanese. Sinabi lang nito na barok sa salitang Hapon na give me money or pahingi ng pera. Kaya ayon sa balita, maaaring ang dalawang salarin ay hindi Japanese kundi foreigner. Pagkatapos mayroon pang pinasok na ibang bahay. Kaparehas na lugar ang baryo ay sa Nikko City, Tochigi Prefecture. At pagkatapos ay mayroon pang pinasok na bahay. Ang lugar ay sa Matsumoto City, Nagano Prefecture. Nito lang May 6 at pagkatapos pa, mayroon pang isang niloob na bahay. Pinagnakawan rin. Lugar sa Anaka City, Gunma Prefecture, nangyari May 8. Hinihinalang parehas ang salarin sa mga pangyayari sa panloob sa mga bahay at pagnanakaw. At ayon sa na-interview na nakatira sa lugar, siya ay 50 years nang nakatira sa lugar na iyon, ngunit ngayon lamang nagkaroon ng ganitong pangyayari na nanloob ng bahay at nagnakaw. Hanggang ngayon ay hinahanap pa rin ang dalawang salarin na foreigners. Ang inyong tagapagbalita, DIANEWS.